I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Yun, what's up guys mga kabady? Magandang araw dyan sa lahat. Yun guys, update guys. Ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog. Gawa na ito, mag-repaint tayo ng ating bangka. Ito na siya guys, oh. Balak ko mga kabady na baguhin to lahat. Yan. Ibang kulay na naman guys mga kabady. Ganito na naman. Satin blue na kulay. So tapos na dito mga kabady. Doon na lang sa harap at sa labas. Guys, mga kabady, oh. Ganda ng panahon dito sa amin mga kabady. Hindi pa kami nakalaot. Gawa nitong nag-repaint kami ng aming bangka. Yun guys mga kabady. Magandang morning dyan sa lahat. Alright guys. Ano guys, pasensya na mga kabady. Ngayon lang tayo ulit kapag-upload. So guys, baguhin natin ito mga kabady. Yan. Ibang kulay na naman to guys mga kabady. Gawin natin blue lahat. Satin blue. Yan, may ano tayo sa ating bangka. Alright guys. Yan. Natin guys mga kabady, oh. Naubos na tayo ng isang litro. Ito na yung lambat natin guys. Standby muna yung lambat natin kasi may pintura tayo. Meron tayong life jacket, life vest. Yung bangka natin mga kabady, oh. Ayan guys, mga kabady.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Okay guys, mga kabady, ito. Maglagay tayo ng water pump para yung tubig galing sa lambat, hindi na tayo gagamit ng tabo. Ito na lang gagamitin natin mga kabady, water pump na. 12 volts na water pump. Yan guys, oh. Yan. Dito natin yan ilagay. Yan. Lagyan natin ito ng epoxy dito mga kabady. Diyan natin lagay ang water pump natin mga kabady, oh. Para pag may tubig sa lambat, ano natin sa 12 volts na battery. Tapos lagyan natin dito ng ano dito mga kabady, PVC na 1/2. Lagyan natin ito palabas. Ganyan na siya guys mga kabady, oh. Yan. Ganyan lang. Lagyan natin ito ng epoxy mamaya. Para dyan yan siya. Magdugtong na lang tayo dito ng wire. Itong wire na to, dugtungan natin. Papunta doon. Doon yan, papunta sa ano, may battery. Okay guys. Pintura tayo mga kabady. Ito, lagyan natin ng water pump. Para di na tayo mag ano, tabo. Water pump na gamit natin. Siguro pagkatapos na ito mga kabady, saka tayo lalaot. Tapos na itong ano natin, magre-repaint ng ating bangka. Okay guys, haluin muna natin mga kabady. Ito yung kulay niya mga kabady, satin blue. Ayan, halo lang. Okay.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Ito mga kabady, lacquer thinner.
Some things are not the same as they were a year ago.
Ito guys.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Yan na guys. Tapos lagyan natin ng katalis mga kabady.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Tapos kunting thinner.
Some things are not the same as they were a year ago.
Alright. Halo-halo lang.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Pintura natin mga kabady. Okay guys. Yan. Pintura natin mga kabady.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling.
Sa loob.
I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life.
Tapos na akong nagano rin mga kabady, nalihaan na to.
Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes.
Okay.
And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Pintura tayo, pintura.
Some things are not the same as they were a year ago.
Guys.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ganyan lang. Pahid-pahid lang. Alright. Kaya di pa tayo nakakalaot mga kabady. Gawa nitong nagpipintura tayo sa ating bangka. Okay.
Way back a year ago.
Ganyan lang mga kabady oh. Ganyan lang guys. Okay, first coat muna natin yan guys mga kabady. Siguro mga tatlong patong siguro to. Pangatlo yung final na coating.
Tapos na itong nagliha mga kabady. Bago pinturahan, liha muna. Tanggalin yung mga tuyo na pintura. So, ganyan lang, pintura na. Okay. Buti na lang uminit mga kabady kapag tuloy tayo sa ating pintura. Hindi, kasi lagi na lang umuulan dito sa amin. Buti na lang, umaraw na. Minit. Ganyan lang guys, oh. Ayan. Tapos na to. Sa labas na naman. Tapos, sa tayo lalaot. Kaya hindi pa tayo makalaot mga kabady. Ito magre-repaint tayo ng ating bangka. Ibang kulay na naman itong bangka ating update ko na lang kayo mga kabady. Ibang kulay na naman ito sa ating bangka. Ayan. First coating muna tayo, first coating. Ayan lang guys, oh. First coat muna natin to. Siguro makaubot to ng mga 2 galon siguro mga kabady. Kasama na yun sa labas. Sa tin blue lahat. Saka lagyan natin ng design, lettering. Yan. First coat muna natin. Saka tayo mag-final. Guys, mga kabady, oh, na first coating na natin. Guys, mga kabady. Yan. Siguro mga 3 araw pa to guys, mga kabady. Tapos to. Update ko na lang kayo guys, mga kabady. Natapos na to ang ating pintura. Pagre-repaint ng ating bangka. Ayan guys, oh. Yan, hanggang dito na lang guys, mga kabady. Update ko na lang kayo pag natapos na itong ating pagre-repaint ng ating bangka. Saka tayo lalaot ulit.
Nice. Hanggang sa muli mga kabady. God bless you all. Bye-bye.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.